Morning. So, this is J L Lausa and ngayon po, um, meron ako ibibigay na tips. Especially kung <clears throat> ikaw yung tipong taong kumita na, nagiging ano na, nagiging earner ka na. So, syempre para ano, para kasi ang tanong kasi diyan is paano mo ma-maintain yung pagiging earner mo? Paano mo ma-maintain yung kinikita mo, yung network mo, yung grupo mo, 'di ba? Kasi hangga't hindi stable yung network mo, hindi mo ma-maintain yung income mo. Pag di mo na-maintain yung income mo, hindi mo rin ma-maintain yung lifestyle mo. Tama? So, <clears throat> ngayon, ano yung gagawin mo para ma-maintain mo yung income mo? Kasi earner ka na. Kasi ang pinakamahirap sa lahat yung, ah, ma-experience mo sa network ay yung kumita ka na, tapos bigla kang bumagsak. Kasi kalimitan yung iba, kapag bumagsak, kahit alam naman nila anong mga dapat nilang gawin para makabangon, hindi nila nagagawa or hindi nila ginagawa kasi ang nakikita nila ay yung pagkalugmok na nila. Ang nakikita nila na nag-fail sila, na hindi nila nagawa, na bumagsak sila. Yun na yung nakikita. So ngayon, anong gagawin mo? Dapat, para ma-maintain mo yung income mo, ma-maintain mo na magiging top earner ka, dapat nakikita mo yung ilalim mo, yung mga downlines mo, dapat sila ay magiging earner din. Okay? Kasi hindi ka magiging earner kung walang earner sa ilalim mo. Hindi ka magiging earner kung walang kumikita sa mga down the lines mo. Hindi po pwede yon. Pagdating sa network marketing, hindi pwedeng ikaw as upline, ikaw yung laging kumikita, ikaw yung bida, ikaw yung magaling, ikaw yung malupit, ikaw na lahat. Nasa iyo na ang lahat, di ba? So, <clears throat> para ma-maintain mo siya, para magtuloy-tuloy, tuloy-tuloy, tuloy siya, kailangan mag- mag-create ka ng mga earners sa ilalim. Kailangan may, may mga mabuild ka ng mga kumikita sa ilalim. Tama? So, malalaman mo, ngayon, <clears throat> malalaman mo naman na build mo na yung grupo mo, yung network mo, kapag stable na ito. Ano yung stable? Yung kahit absent ka or wala yung presence mo sa grupo mo, kumikita ka. Na kahit wala kang gagawin, may pumapasok na income. Na kahit wala kang gagawin, okay yung mga tao mo. Okay yung mga down the lines mo. Okay? Kasi maraming ganito. Kumita lang ng isang beses, dalawang beses, tatlong beses. Tas minsan on and off pa, minsan ups and down pa ang network. Ah, ang ginagawa na ay nagbabakasyon, ang ginagawa na ay nagre-relax, punta sa pamilya, gasto sa pamilya, ganito, ganyan, and so on and so forth. Sobrang daming ginagawa pagdating doon sa family, pero yung mga taong dahilan bakit siya nagiging earner ay nakakalimutan na niya. Kaya maraming mga, maraming mga earner, bakit hindi nagtuloy-tuloy yung mga income nila? Kasi bakit? Nagbabawas na sila ng mga dati nilang ginagawa or nagbabawas na sila ng kanilang mga activities na naging dahilan bakit sila kumikita.
Eh, lagi mong tatandaan yun. Hindi ka lang basta-basta magbi-build ng mga earners, hindi ka lang basta-basta magka-create ng mga earners sa ilalim, kundi dapat stable ang network mo. And hanggat hindi pa nagiging stable ang network mo, lagi mong itatak yan sa isip mo, sa utak mo, na yung ilalim mo, kailangan pa yan ng guidance. Yung mga down the lines mo, kailangan ka pa niyan. Kailangan mabigyan mo pa sila ng time. Kailangan andun ka pa, especially kapag meron silang mga problems. Kasi uh, <clears throat> ang tao mag-i-stay sa'yo hindi dahil kumikita sila. Ang tao mag-i-stay sa'yo kasi every time na andun sila sa point na bagsak sila, down na down sila, ramdam ka nila na nandun ka pa. Okay, so ulitin ko. Para ma-maintain mo yung income mo, ma-maintain mo ang pagiging earner, kailangan nakapag-create ka ng mga earners sa ilalim. Pangalawa, kailangan stable ang network mo. Hindi ka pwede mo nang magbakasyon, maglakwatsa, ibigay mo yung oras mo sa family mo hanggat hindi stable yung network mo. Alright, so ayun lang. I hope meron kang napulot sa uh, naririnig mo ngayon, and I hope i-apply mo kasi ma-apply mo lang to, isang malaking pagbabago na to sa network mo para magkaroon ka ng malaking income. So ayun lang guys. Thank you so much and good morning. Sarap dito sa Hong Kong. Oh. Bye-bye.